Nahihiya ka ba mag-vlog? Wala kang time mag-ayos. Wala kang self-confidence humarap sa camera. Nahihiya kang ipakita yung mukha mo. Well, uso na ngayon yung tinatawag na mga faceless YouTube channels. Marami ng mga content creators sa YouTube ngayon na gumagawa ng faceless YouTube channels nila dahil bukod sa less hassle ay maganda rin ang kitaan. For example na lang, itong YouTube channel ni Rihan Loops. Obviously, it is a faceless YouTube channel. Mapapansin mo na hindi naman mukha niya yung nasa profile picture ng kanyang YouTube channel, maging sa cover. And as you can see, ginawa niya to, kinreate niya lang tong channel niya na to nung last year lang, December 26, 2024. And take note, yung subscribers niya ay nasa 4.1M na kaagad. And meron na siyang 160 million views, imagine. Sa palagay ko, nasa 6 digit or baka millions na yung sinasahod nito monthly kay YouTube. Dito nga kay Social Blade, malalaman natin yung monthly estimated earnings nitong channel niya na to. So makikita nyo dyan, nasa 4.8K or $4,800 dollars to $77,000 yung kanyang estimated monthly earnings. So in peso, more or less nasa 200K to 4 million yan. Imagine. So yan yung estimated monthly earnings niya sa kanyang faceless YouTube channel. Kaya naman sa mga interesado at gustong malaman kung paano magsimula ng kanilang faceless YouTube channel this 2025, panoorin nyo lang ng buo ang video na to. At dahil nga nalaman ko na very convenient at maganda yung kitaan ng mga faceless YouTube channel, especially yung mga shorts video ngayon. Kaya naman hindi tayo nagpahuli dyan, tinry natin at gumawa tayo ng sarili nating faceless YouTube channel. So ito nga pala mga ma'am sir, yung ginawa kong faceless YouTube channel. And makikita nyo dyan mga ma'am sir na hindi pa naman ganun karami yung mga video na upload ko kasi ngayon ko palang kinakarir itong pag-upload ng mga shorts video. Yes, puro mga shorts videos lang yung ina-upload ko dito sa faceless YouTube channel ko na to. And bagong-bago pa lang din kasi dito. Pero as you can see mga ma'am sir, makikita nyo dyan na meron kaagad tayong dalawang video na nag-viral. So nakaraan lang yan. And sabi ko nga sa inyo, basta quality yung content natin, no, maganda yung mga thumbnails natin. So for sure talaga na magkakaroon tayo ng mga views. So as of now kasi nasa experimental stage pa ako ng niche ko, pero konting-konti na lang is makakapag-decide na rin ako kung saang niche ako magfo-focus. So ayun, advice ko lang sa mga gustong itry itong mga faceless YouTube channel, kung gusto nyong gumawa ng mga faceless YouTube channel ninyo. So importante rin na meron na kayong niche na nasa mind ninyo para dire-diretso na once na mag-start kayo. So ayun lang, ako nag-start ako sa zero talaga. Upload lang ako ng mga quality content and dinadaan ko sa thumbnail. Nag-start ako ng 0 subscribers. So ngayon nasa 141 subscribers na rin ako. So ganun, tuloy-tuloy lang sa pag-upload. And kapag maganda yung mga content na ina-upload natin, matik yan na meron talagang magsusubscribe sa atin at mga manonood ng mga videos natin. So ngayon, para gumawa ng faceless YouTube channel, so parang gumagawa ka lang typical talaga ng YouTube channel mo. So i-click mo lang yung switch account.
Nandito sa taas. Then, i-click mo lang yung plus sign na nasa bandang itaas. Click mo lang yan, yung create account na nakalagay sa bandang ibaba. And then, may lalagay dyan kung pang business ba or personal use. So, piliin mo lang for my personal use. And i-fill out mo lang yung mga hinihingi sa'yo dyan, then click next. So, kapag okay na, nakapag-create ka na ng Google account mo, proceed ka na sa iyong YouTube para i-click na yung ginawa mong Google account para makapag-create ka na ng iyong YouTube channel or faceless YouTube channel. So, ayan na, nag-appear na yung kinreate natin. Ngayon, bali yan na yung pinaka-YouTube channel ninyo. Kapag nag-appear na yan, so nasa sa inyo na yan kung anong profile picture ba yung ilalagay ninyo, anime ba, or mga emoji. Yung iba kasi ganon yung mga nilalagay nilang profile nila sa mga faceless YouTube channels nila. Minsan mga AI, ganon. So, diskarte nyo na yan guys kung papaano nyo pagagandahin yung inyong YouTube channel. Pero I suggest mga ma'am sir na yung inyong profile picture o yung cover ninyo ay nakadepende kung ano yung niche or yung mga videos o type ng mga videos na i-upload ninyo. For example, yung niche nyo is about dental or paglilinis ng mga ngipin. So, kailangan is yung profile picture ninyo is may kinalaman naman sa ngipin. Diba? Para mabilis kayo matandaan ng mga viewers o yung mga nag-subscribe sa inyo. And kung katulad naman ng sa akin na gusto nyo mag-focus sa mga shorts videos, ito katulad sa faceless YouTube channel ni Rihan Loops. So, more on shorts videos din siya. Nakafocus siya sa shorts videos. Pero grabe yung earnings niya, diba kanina? Nasa 6-digit 2 million yung kanyang monthly earning, estimated monthly earnings. Kinakailangan din kasi dyan na consistent tayo, consistent sa pag-upload, lalo na kung naghahabol tayo na ma-monetize kaagad yung ating YouTube channel. At isa pang kagandahan dito sa mga shorts videos kay YouTube, mga ma'am sir, mapapansin niyo yung mga shorts videos ng iba, diba, sa mga faceless YouTube channel is hindi nila original video. So, pwede naman yon as much as i-edit mo. No, wag mong kopyahin lahat, yung sounds palitan mo, yung music palitan mo, and then may insert ka dapat na original na sa'yo or mag-voice over ka. So, ganun yung ginagawa ko sa mga content ko, sa mga videos ko sa shorts dito sa aking bagong faceless YouTube channel. So, lahat ng mga video na yun ay hindi naman sa akin. So, kinuha ko lang yon, inedit ko lang, nilagyan ko ng voice over, ayun, and okay naman kasi malalaman mo kaagad kung may copyright. So, pagka-upload mo pa lang, magpa-pop up or ino-notify ka kaagad naman ni YouTube kung may copyright yung iyong in-upload na short video. Anyway guys, i-share natin yan, gagawa natin ng tutorial yan kung paano ba ako nag-e-edit ng mga shorts video ko na ina-upload ko sa aking faceless YouTube channel. So, abangan nyo yan. So, ayun, kaya naman para sa mga gustong mag-vlog, maging isang content creator pero nahihiya magpakita ng kanilang mukha.
Nasa camera. So, meron na, po pwede na ngayon yung mga ganitong faceless YouTube channel. So, po pwede nyong itry ito. Lalo pa ngayon na nauuso na yung mga AI na yan. So, ayun lang guys. If you think na nakatulong sa inyo yung video na ito, please like and subscribe. At i-hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong video. So, yun lang guys. Have a nice day. Thank you for watching. And see you on my next video. Bye po!